Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa anim na shooters ng Warriors na magpapahirap sa mga N B A teams. At ang balitang opisyal nang binigyan ng bagong kontrata si Yuki Kawamura ng Memphis Grizzlies. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang opisyal na nga pong binigyan ng bagong kontrata si Yuki Kawamura ng Memphis Grizzlies. Sa naging maganda nga pong performance mga kaballers ni Yuki Kawamura sa Memphis Grizzlies ng nakaraang preseason ay masasabi na nga po natin na nagustuhan na nga siya mga kaballers ng Memphis Grizzlies dahil na rin naman sa binigyan na nga siya ng panibagong kontrata na talagang magtatagal siya sa kupunang ito. Yes mga kaballers, binigyan na nga si Yuki Kawamura ng two-way contract. Ibig sabihin nga niyan, pwede nga siya maglaro sa G League at pwede rin siya maglaro sa N B A. Well, kung susumadahin nga natin mga kaballers, siya rin nga po ang halos ang maaaring tumamasa niyan dahil kahit man nga po ganoon ang kanyang kontrata, maaari pa nga siyang mahasa ng husto dahil na rin naman sa may pagkakataon siyang magkaroon ng experience makipaglaro sa mga batang players at sa mga high caliber na manlalaro katulad ng N B A. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, kapag hinusanin niya nga po ito ay lalo ay mas maaaring. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, kapag hinusayan niya pa nga ito, lalo ay maaaring mas tumaas pa ang kanyang kontrata. Kaya isang malaking good luck sa bagong player nila na si Yuki Kawamura. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa anim na shooters ng Warriors na maaaring magpahirap sa mga teams ng N B A. Matapos nga po mga kaballers ang mga naging laro ng Warriors ng nakaraang preseason ay pinakita talaga nila na kakaiba ang kanilang team ngayon. Ayon sa mga naging reaksyon ng ilang mga superstar na nakasagupa nila, marami nga daw nag-improve sa team ng Warriors, hindi lang nga daw sa lineup kundi sa gameplay na masasabi nga nilang lahat nga po ng player ng Warriors ay may kakayahan umiscore kahit ang kanilang mga role players lamang. Bukod pa dyan, ayon nga po sa mga prediksyon ng mga eksperto, marami nga daw mga player ang Warriors ngayon na maaaring magpahirap sa mga teams. Well, kung susumadahin nga natin mga kaballers, yan nga po ay ang kanilang mga three-point shooters. Hindi man madalas ang magdomina ang Warriors sa paint at sa front court, ngunit ang scoring nga po nila ay palaging nanggagaling sa three points. Kung mapapanood nyo nga po ang laruan ng Warriors ngayon ay makikita nyo ngang anim sa player ng Warriors ang mayroong consistent performance sa three points. Ito nga ay sina Buddy Hield, Stephen Curry, De'Anthony Melton, Jonathan Kuminga, Moses Moody, at itong si Lindy Waters. Lahat nga pong ito ay palaging may naitatala na maraming tres sa bawat laro. Kaya kung titignan talaga natin ng mabuti, malaki nga talaga ang epekto nito sa Warriors dahil kapag nagsabay-sabay ito ay talagang magpapahirap ito sa kanilang mga katunggali kahit gaano pa kalakas. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.